Ang bango.
Hi mga kapreni! Heto't naglilista ako't magpapabili ako kay Kuya Ken. Ay baka makalimutan niya sa dami. Charis! Bawang, sibuyas, patis, toyo, suka, paminta, bukas babayaran. Tapos nakalimutan sa isang taon na babayaran. Nilista ko na mga kapreni paano nga kapag malaki ang pinabibili ko, maliit ang binibili. Isa lang yan kapreni pero mahaba ang pangalan, hanes. Para sigurado, panigurado. Sinabi ko nga kay Kuya Ken kung ano-ano mga bibilin niya. Hindi ako nagagalit dyan kapreni, nagpapaliwanag lang. Anak, intindihin mo yung sinasabi ko, huwag kang matakot. Pero ganyan ako magalit kapreni, pati mata sumasabay. Ay ewan ko ba kung bakit? Heto't bibili na siya at magbabike daw siya. Ay grabe siya, doon lang naman bibili sa labas eh. Sabi ko nga mga kapreni, huwag na niyang gamitin yung bike at baka masira na naman. Ibenta ko na kaya talaga ang bike nang wala na kaming magamit. Ingatan mo ang pera, mahalaga yan. Bibili na sana ang Kuya Ken mga kapreni sa labas, biglang dumating ang tita ko, yung inuutangan ko. Kapag sa kanila, utang. Sa ibang tindahan, bumibili. O diba, buti nga hindi nagagalit ang tita ko. Ay nagbabayad naman ako kapreni, kahit hindi sinisingil. Ganun sana. Bumili ko sa kakilala ko ng ganyan, ng ganito. Ay para ka akong masarap magluto ng ganyan, ng ganito. Hindi pa kasi ako nakakapagluto ng ganun na gulay, tapos ganyan. Ay hinding hindi mawawala ang gamit ng nanay. Nagready lang ng sibuyas na puti, bawang na tinamad, magtadtad. Pwede na yan, at least may bawang. Nilagang manok na hinimay nila, hindi ako. Itlog ng pugo, hindi ng manok. Charis! At gagamit ako ng ganito. At ito kapreni, gagamit ako. At maglalagay rin ako ng ganito, ng ganyan. O siya, bawal magalit dito ha. Dapat ako lang, sorry na. Magluluto na naman ang kapreni niya! To the highest level. Uy, ang Daddy Chester biglang sumulpot. Ay talaga naman, sasarap itong lulutuin ko. May halong paglalambing. Ay talaga ba? Ay parang hindi naman. Nanood muna ako sa YouTube kung paano magluto ng ganito. Ayan na naman tayo sa ganyang ganito, kakainis. O sige na nga, sabihin ko na kung ano to. Ang ano nyo, napaka-ano nyo. Nag-search muna ako kung anong luto ang gagawin ko. Creamy sipo egg ang napili ko. Dahil hindi pa ako nakakapagluto ng ganito kapreni, ngayon pa lang, as in. Heto't pinaghalo ko muna sa tasa ang evap at yung cream of mushroom. Saka ako hinalo dito. Ay ganun ang napanood ko, kapreni. Sa napanood ko, walang sahog na manok. Ako lang ang naglagay. Ako ang nagluluto, ako ang masusunod. Charis! At nilagay ko ang all-purpose cream. Matagal ko nang gustong magluto ng ganito pero hindi ko pa binabala. Kung hindi pa nga nagpost ng ganito ang kakilala ko, hindi ako makakapagluto ng ganito. Ay grabe naman sa ganito. Uy, muntik ko nang makalimutan ng itlog. At yung pinagkuluan ng manok nilagay ko dito. Pwede naman tubig lang kapreni pero mas masarap yung pinagkuluan ng manok. Dahil nasa pinagkuluan ng lasa ng manok, wala sa laman. Charis! Malaking gatas nga dapat kapreni ay maliit ang nalista ko pero pwede na rin. Sakto lang, ngayon alam ko na kung paano magluto nito. At naglagay rin ako ng asin para balance ang lasa. Halo lang ng halo hanggang mabugbog ang gulay.
Ay nako kapreni, ay pagkakasarap nito. At dahil first time ko magluto ng ganito kapreni, sa susunod alam ko na kung paano maging mas creamy pa dito. Oo kapreni, ganoon nga. Pinaggamitan mo, hugasan mo. Iya, kakatapos lang magluto, maghuhugas naman ngayon. Ay nako mga kapreni, sa tuwing nagluluto ako, napakarami kong ginagamit. Pero hindi pa ako nakakainom ng tubig, marami ng baso. Sino kaya sa kanila ang gumamit nito? Charis! Ay nahiya ako sa nanay ko kahit wala naman ako nun. Kami na nga nakikitira, hindi pa gagawa. Hanes! Huwag ganun ka, Preni. Mali yun. Makisama ka. Hoy, mabait ang nanay ko kahit hindi ako maghugas. Ako lang talaga ang may kusa. Sipag-sipagan ba? Ganun. Medyo madami ang niluto ko kaya ilalagay ko sa rep ang iba. Siyempre, para may ulam pa sa susunod. Wais na nanay na ba ako nun, kapreni? O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!